What's up mga kainsan? Ah, mga kainsan, kami po'y namimitas ng talong. Nakatatlong sako na po kami. Bigla ang pitas po at gawa ng tumawag po ang prusi. Walang, wala masyadong talong. Dito lang po sa amin na ulan. Yan mga kaisan, uulan na naman. Kagabi po ay umulan.
Tubig.
At dyan po sa bandang kahangga namin, hindi po naulan. Ay hindi po makalaki ang talong. Kaya kami bigla ang pitas po. Nai po pati, may mga mamimili ng talong po. Mga kasama po ni misis. Kasama po si mga kaisan, si Kuya Miko. Ayun oh. Ayun, si Kuya Miko. Hindi po makalaki ang talong sa ibang barangay, ah, sa ibang bayan. Gawa ng wala ho silang masyadong ano daw, tubig. Bumisita na rin kami ni Utol Is ay sa ibang talungan po. Talagang hindi po makalaki. Yan, Kuya Mix, good morning Utoy.
Good morning.
Ah, mga kaya, si Kuya Miko po. Utoy.
Good morning, good morning.
Na si Kuya Mix, bigla ang pitas. Ano po kami? Tatatlo po kami mimitas si Ace. Pero kami po ang maagap ni Utoy. Kuya Mix. Kailangan po ay maagap. Dahil uh, diretso deliver na rin po ito. Wala na rin Utoy ano eh. Wala nang talong doon sa pusi. Mukhang uulan na naman, Kuya Miko.
Kaya nga, oh.
Ha?
Tatagim.
Magandang umaga. Ah, magandang umaga po mga kaisan. Buti po tayo. Tulong po tayo kay Kuya.
Masabay din pa nga nalaglag yung cellphone ko, ano?
Eh!
Ano?
May nagbuslot na tatay, di mo na video, si Ma'am Grace. Nagbuslot doon.
Ulitin mo daw, ma'am.
Ulitin mo daw, ma'am, para kita sa video. Kita-kita.
Utoy, dun mo pa Mababaw dun, mababaw.
Hindi daw sir, din daw.
Ay, ang dami na. Nakakuha ng madami.
Hindi daw sir, din eh. Sir.
Kuya Eliezer, ba't ka nawala? Nawala na lang si Eliezer. Hinahanap ko, iniwan kami. Ay, Kainsan, kung nalalaman mo lang.
Ano kang puto na?
Nagkabog na, nagkabog. Ay, talaga naman.
Hindi. Saan nabos nun?
Doon!
Doon pa lang daw sa doon, sa una. Sa unahan pala.
Ang dami, nakakatuwa naman, Kainsan.
Diba tama na nagdala ako ng ano? Ayan, malaki yun, oh.
Ang galing mo talaga. Kulang pa. Hindi pa dito.
Diba?
Ito na yun. Ang dami-dami na nga, oh.
Tama na.
Pwede rin naman, kaya lang ay bilog na nga lang, mas maganda pa.
Ay, mama, mga okra mo, oh.
May okra pa.
Malalaki na ng mga okra mo, te.
Magulang na.
Oo nga.
Ay, ako mamumuti din ako sa kabila.
Parang paulan-ulan na.
Paano gang kamay? Ari, ari, ari sa kabila, malalaki dito.
Hilahin mo lang, inay.
Ay, higitin mo lang. Huwag sa tubo isasama ang puno, inay, ha? Ako din na ako mamumuti.
<laughs> Kasama ang puno.
<laughs> Hihigitin mo pero yung bunga laang. Baka isama mo yung puno, ibubunga pa yan.
Itatanim nga daw sa kanila.
Okay.
Hindi na marapang magtanim.
Para itutusok ko na lang.
Para may ano na, may bunga na.
Mamumuti na po tayo ng napakalalaking mga talong.
Are, pwede na ano? Sarapot.
Alin?
Are.
Wait lang.
Maliit pa.
Hihilahin na po natin.
Sa baba lang po.
Oh, una.
Uy, maliit pa daw yan.
Maliit pa ba to?
Maliit pa yan, ma'am.
Mas malaki pa. Ito, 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 ito na, ito na. You know. Yun, pataas ang hila, inay. Ayun pa. May mataba, may mataba, inay.
Picturean mo din ako.
Inay, may, may mataba, may mataba.
Nagmamadali ka? May lakad ka?
Wait, wait, wait. Yan, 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 mataba, inay, yan. Kuha. Yan, yan, kuha. Inay.
Saan ko ilalagay?
Tatlo akong video.
Areoles eh. Hello guys, kagigising ko lang po. Tsare. Ay.
Inay. Ay, grabe. Ito pa, lalaki. Wait, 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 wait. Hmm, sa talungan ni Kainsan. Dito po tayo ngayon sa talungan ni Kainsan. Ito pa, lalaki.
Hello po, ma'am.
Ooh, ang lalaki, ang lalaki. Okay? Mamaya na uli. Mamaya na.
Unang ulan mga kainsan ng Abril. Otoy, blessing daw yan ah.
Oo nga, oh. Mababasa ng ulan.
Eh.
Ngayon na lang ulit.
Sa nga, blessing po. Nag-ulan na na po sa amin. Yan. Tapos na ang summer. Tapos na po ang summer. Pero iinit pa po yan. Huli na Otoy.
Tuloy na ho. Madalang nga rin ay.
Pagkakasarap po yan eh. Mga kaisan, kalakas ng ulan, baha po ito mamaya. Ingat po yung mga naliligo sa ilog. Posibleng bumaha. Para pong may bagyo ay, kaya maulan. May bagyo sa Mindanao ba?
Hindi na daw, sabi. Madalang nga rin, mabasa ng ulan.
Madalang ay, blessing daw po rin. O sinasa may sipon. <laughs> Ano kaya ito, sipon? Hindi pa naman tayo papawisan na, ano?
Hindi pa.
Yan mga kaisan, umuwi na po yung mga ano po, mga bumili ng gulay. Nasa si Kuya Arnilo.
Umuwi na kuya.
Nandun po yung dalawa kong pinsanin, nandun din. Bumili po ng gulay. Gawa ng yung iba'y tuyo na ay. Utoy, yung mga karatig nating ano, tuyo na.
Oo.
Pero salamat pa rin kahit wala tayong maani sa palay. May maaani naman tayo sa talong.
Oo.
Yeah, nilalamig na po, <laughs> Kuya Miko. Hindi na makaimik Kuya Miko ay.
Ay, siya rin.
Lamig.
Wala ka bang ibang damit?
Wala. Ay, tuloy na rin. Madalang nga rin ay.
Kaya nga.
Sitaw.
Ayun, dahil pa ito yung wala ka niya, gugulang.
Ah, mga kaisan, nag uh, titinor na po kami. Tapos na po, ah, uh, pahinga. Bigla ang order po ay. Wala na hong talong sa uh, process. Gayak saging.
Dalawa na ko ha. Oo.
Yeah. Nari na rin. Okay pa.
Ah, uminit nga yung kabayo ko nasa gitna.
Nangambot ba na patag?
Ah, di nila sa kalaki. Hindi nag-iikot, hindi apa, among. Mainit na. Kami mabibilad ng init. Yan ang tingin.
Bisita.
Kainsan, oh, yun, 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 yun.
Ayun.
Ay po.
Eh, hello po muna.
Yun.
Hello po.
Hello! Hello!
Kain po.
Kakain daw po. <laughs> Budol pa din eh. Sabay liit ang subo yan po.
Abutin na lang. Ah, sarap, swabe. Tulay nga, tulingan, tulingan, ginatan.
Ma'am Leni, hello na.
Na may kamatis.
Kakain po, kakain.
Tatay, luto to ni Mami.
Kakain po.
Luto ni Mami itong ginatan.
Oo nga, masama na ng loob ko eh.
Bati, kakain po.
Napaka-sensitive ko eh. Kain ko. Ay, saan doon pa ko ng sinabi?